Travel as far and as widely as possible. Sleep on floors if you have to. Find out how other people live and eat and cook. Learn from them wherever you go. Exactly yun ang nangyari sa akin. Walang plano. Biglang naimbitahan ako sa isang birthday party ng isang kaibigan ng aking kaibigan. Wala akong ideya kung sino ang makakasama ko sa biyahe. Ayaw ko sanang sumama. Pero naalala ko yung sabi ni Anthony Bourdain eh. Meet strangers and eat with them.
Eh di sinabi ko na lang, magsama ko ng photographer, bay.
Ana.
Ha?
Photographer.
Ito baka naman yun. You're so detailed, man.
Di ba? Para malaman ko ano i-expect ko ba?
Ay, sa susunod, sabihan na kita ng yan palang gusto mo, plaster.
Oo. Oo. Gani.
Okay. Hindi ako ganun kasi.
Sorry, boss.
Yeah.
Ang Davao Occidental ay matatagpuan sa timog kanlurang dulo ng Davao Region sa Mindanao. Bago ito naging Davao Occidental, ito ay bahagi ng ikalawang distrito ng Davao del Sur. Ang Santa Maria ay isang munisipyo sa Davao Occidental.
Beach resort to, may beach. Beach resort man.
Di, inland resort man, oh.
Oh, beach man ta resort.
Ah, dili na mao.
Dili man ni di. Say hi to the camera.
Hello, say hi.
Hi to the Hello daw, hello. Nanami.
Mas naintindihan pa ata ni Michael ang ibig sabihin ni Anthony Bourdain eh. Find out how other people live and eat and cook. Learn from them wherever you go. Well, exactly yun ang sumalubong sa akin. Let's party! Lambay, isang uri ng crabs. Yep, mas masarap pa sa alimango. Salpo o sa Bohol tinatawag na bat, isang uri ng sea cucumber. Well, of course, 100% edible, my friends. Malasugi sashimi, seafoods galore.
Vlog, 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 itirada nimo.
Oh, vlog, vlog. Vlogging, vlogging. Googles, Googles.
Fights.
Sir.
Oy.
Okay na sir. Oo, kana. It's a very beautiful experience, guys. It's very good. Very good experience.
Foods man yan. Ang makasira yung animal, fats. Eat all you can dito at drink all you can. Basta enjoy ka. Yung mga bagay na matagal mo nang di ginagawa dahil sa pandemya.
Kita ka, boss, ha?
Yung kalayaan na dating meron ka. Kainan, bandingan, lasingan, kantahan, sayawan. Ibuhos mo na lahat dito sa gabing ito.
Uncle Bong, shout out.
Okay, shout out.
Hello, hello, taga Luzon. Hello, taga Luzon.
Pangasinan.
Pangasinan. Pangasinan na siya.
Hello, hello, taga Pangasinan dyan. Live kami, taga Pangasinan. Kahit wala akong ngipin, oh. Kain dyan.
Pero man, pinaka-idol yun ako. Si Sir John yun.
Happy birthday, Jovi!
Thank you, thank you, thank you.
Pre.
Wow, sleeping bag! Vlogger kami!
Oy, ma'am.
Join kayo! Join! Woo! Mga bebo chair, join kami! Vlogger ito!
Hi, vlog!
Pre. Pre. Recorded na, pre.
Okay, go. Alright.
Birthday girl.
Birthday girl, yes.
Hello, ma'am.
YouTube. See you at YouTube next week, ha?
Happy birthday, ma'am.
Grabe na yan. Thank you, thank you. Thank you.
Juby. Happy birthday!
Thank you.
YouTube yan, YouTube.
Grabe, vlogger na gid.
Hello. Bye-bye.
Ano ako?
This is
Well, this is the pilot run of Davao Oriental? Huh? We are here in Santa Maria to celebrate the Birthday of Jovi.
Davao del Sur. Jovi.
Yeah.
Jovi, pre.
Yes, our guest.
Rock and roll. Shout out Sir John ug si Sir Pals.
Yes. Did you enjoy it, my friend?
They're the man.
Huh? Enjoy ka?
Enjoy.
Ma'am, wala pa may kiss. Kiss ako. Wala kasal. Wala pa kiss ya. Unsa bagong kasal?
Lips to lips.
Okay na to dyan. Gutom na kayo dyan. Gilingaw na ta, gilingaw.
Boss. Shout out, shout out, shout out.
Shout out ko! Happy birthday!
Boss, unsay imong masulti sa event ron, boss?
Putol na ko, boss. Birthday.
Isa.
Rock and roll.
Shout out, boss.
Kahit wala, boss.
Rock and roll.
Rock and roll. Bring it on. <laughs> I love you, boss.
Boss, shout out, boss.
Hello.
Wish, wish, wish.
Blow
the candle. Wish.
Oh.
One. Blow na blow.
Blow, blow, blow.
4, 1.
Ay, sorry.
Okay na. Okay na, mga na ta, dali na. Wala ko'y wish.
Ma'am, shout out.
Pre, rock and roll, pre.
Rock and roll, babe!
Oh, shout out, shout out, shout out.
Oh.
Hello!
Para kita tanan ba?
Trisha!
Cool! Shout out, cool!
Rock and roll, roll, isre roll!
Automatic na!
Thank you sa pag-anhi.
Daghan kita og kuan.
Come on!
Bengitan! Bengitan! Ano stepping pareho? Ipunyo pare!
Sayaw lagi kaya.
Ay!
May natutunan na naman ako sa biyaheng ito. Napagtanto ko na di naman pala dapat maging indifferent sa iyong kapwa. Mas maganda yung nagkakaroon ka ng bagong kakilala. At kalaunan magiging kaibigan mo na. Iniisip ko kasi yung ugali ko. Akala ko ganun rin yung ibang tao. Di pala. Ang sama pala ng ugali ko. Ako pala yung unfriendly at suplado. I realized the more I travel, the more I tend to like people more. Happy birthday, Jovi! At salamat sa iyo, Michael. You're the man. Iba ka pare. Sa uulitin ha.